Ayan o.
Padre, pakiusap lang.
Ayan na.
Huwag yung sirain yung sasakyan ko. Baka pag, pagbalik ko rito pinto, wala nang pinto to.
<laughs> Tina oh, tinapat na namin sa kalsada yung sasakyan ni Rice para pag kinarna, palapit na.
Pero nandito pa rin sasakyan. Oo.
Para hindi na mahirapan. Diyos ko naman yung mga...
Inuunti, inuunti-unti sirain eh, di ba?
Oh, grabe.
Pambit. Ako pinapasakit yung ulo ko eh. Pasakitin yung ulo ng insurance, wag sa akin.
Kanina kasi yan, kung napanood nyo sa vlog ni Rice, munti ka nang makarnap yung sasakyan niya. Kaya panoorin nyo dun sa ano sa vlog niya. Ay papakita ko na rin dito sa vlog namin.
Ay, pakita mo dito pare, oh.
Oh, papakita ko.
Saan sa
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan o. Kung hindi pa nakakapanood sa vlog ni Rice, ayan. Binuksan to ha, tinungkab. Nilagyan lang ni Rice. May i, dyan yata ako konekta para paanda rin. Para nakawin, tsaka to dito. Parang dito, yan. May bukas din kanina yan. Ayan, parang binuksan nila. Kaya yun, gustong nakawin tong Honda. Kanina. Doon sa pa- pinuntahan namin na sa festival. Inayos lang, inayos. Sinabi na rin namin sa pulis yun. Wala din namang magawa yung mga pulis kasi wala namang daw ebidensya. Tsaka wa- mura yung nasira, eh, easy fix lang daw. Yun, ganun. Hindi mo naman, pwede mo daw ireklamo pero wala rin daw. Sabi ganun. Pwede mo nga report.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang.
Ang aking Honda. <laughs> Ayan na, nilapit na natin ha. O, pag kinarnap, aba, malapit na diretso na. <laughs> Inuunti-unting karnapin eh.
Unti-unti. Pambira.
Paborito eh.
Parang pinapakapa muna ako bago yung final lang yun.
Di ba ito yun, no? Ito, no, di ba? Ito. Ito yung una, inuuna sa kanya, di ba? Tapos ngayon. Nakalaylay. Tsaka dito pala, pre, di ba? Nakabukas din.
Naglilinis ako sa sasakyan kagahapon, no?
Oo.
Kasi nga alis eh. Malaglag yung zip tie.
Oo.
Tatapang ko na, sabi ko, ay hindi ba may paggamitan ako?
Oo.
Sabi ko, mabuti na meron dyan.
Baka, baka paggamitan, ayan nga yung pinagamitan.
Ayaw pala yung magagamitan ko.
Bakit ano to?
Binuksan din kanina doon. Para may may ko-connector sila, oo.
Ay, ito? Ah, kasi yun nga sa ilaw.
Oo, yun. Alam niyo naman yung mga karnaper. Kaya yun ang istorya.
Mac, galing sa subscriber.
Oy, maraming salamat ah. Thank you.
Tsaka may ano pa dyan, bigay ng ano, na pizza.
Na pizza, yeah. Iuwi mo.
Makakarating yan sa ano, sa Regina.
Yeah, iuwi mo lahat.
Ano bang iakyat natin?
Yung ano lang lang. Ah, yeah.
Baka kailangan ng upuan doon mamaya.
Ilagay mo yan yung ano.
Ayan.
Susi ko. Ito, ito iiwanan ko na to dun sa may dash.
<laughs> Para hindi na mahirapan. Para hindi na mahirapan.
Para, pera kayo. Anong ginagawa niyo sa akin?
Sinisira pa yung sasakyan mo eh. Ayan.
Sinabi mo, ano ito na naman doon?
Oo.
Tayo ng ibon niya. Kaya siguro minamalas yung sasakyan.
Yung address?
Yun oh.
Okay.
Another venue.
Grabe, okay.
Lagari, lagari ito, lagari. Okay, lagari. In demand, in demand.
Oo nga. Ngayon lang ako nagtakong, my God.
Oo.
After years.
Sa Malacanang pa na- last na nagtakong to eh.
Baka, oo.
Yun oh, live oh.
Sabi ni Kuya Puto, yung old logo, exclusive release na daw yun, limited run.
Oo.
Extra $10 na charge. Briggs! Again, mag-message ka sa akin na, Mark, do you remember sila Itzel Rice?
Ayun.
Yung Itzel na nagko-comment sa atin?
Acosta, pumunta na pumunta ba sila?
Hindi, yan, asawa siya ni Briggs.
Ah, Oo nga, iniintay ko nga kanina yan.
Bukas daw sila pupunta, alam ko eh. Pero ayun, sabi niya kakarating lang
Ah, in-
Okay, 10 to 1 lang tayo bukas, guys, ha?
daw.
oo.
Gusto na agad daw pumunta.
Oo.
10 to 1 lang kami bukas at 10 a.m. to 1 p.m. tomorrow, Briggs ha.
Oo.
Kasi iikot pa namin si Rice. Bago, eh si Rice, si Mark, bago siya lumipad.
Oo. Nahihilo pa ako.
Yun oh. Dito na kami oh, makikitambay oh. Makikitambay kami. Parang ano lang oh, parang Pilipinas.
Lima.
Saan to? Saan, saan ino-order?
Tagasan mo ang pag-rent.
Chicken fried rice.
Oo.
Oh, yun oh. Saan to? Saan ah?
Meron pang 19. Smaller ng konti siya.
Tapos, hindi naman makapaniwala din to na yung prefab.
Ayan. Ayan.
Oh.
Pilipino ang nag-ano niyan?
Hindi, si Jennifer.
Hindi.
China.
Si Jennifer.
Jenny, si Jennifer. Chinese eh.
Maraming salamat po sa host.
<laughs> Eh.
Awa.
Lahat tayo mo na yun, naka-live niya.
Hindi oh, ano sa akin, vlog, vlog sa akin, vlog.
Dami naghanap kay Crystal and Martin, oh. Dito sila, okay?
Ah. Yo.
Hindi mo kami mawawala sa kainan.
Ito na yung ano, celebration natin for Marvin.
Boy, isang buwan yung kainan mo ah.
Ah.
Ubos na yung ano ko, laman ng
Artista si Crystal.
Oy, kain na kayo at malamig yan.
Okay.
Hindi yan ano.
I know.
That's, that's it. Oy. Suabe?
N NEC, NEC.
Magdadrive ako eh.
May pahiya.
Ay, wala na pala akong sakit.
Ayun, oh.
Mark, siya.
Tambayan talaga, oh, di ba? Oo. Pwede ko bang hugasan yung sasakyan nyo? Pwede ako maghuhugas na ng sasakyan nyo.
Para sa atin lahat to, mga Dre, thank you.
Oo, para sa...
Kuya, ate.
Salamat ha! Sa may-ari ng bahay ha!
Thank you.
Cheers! Cheers!
Bebe, yung inom inumin ko.
Hindi ko na kayo napicturan.
Ay, masarap! Masarap ah!
Ito na lang.
Thank you guys. Nice trip sa Canada.
Ayun oh.
More power sa Pinoy. Alright.
Ayun oh.
Thank you guys. Thank you.
Thank you, Drew.
Salamat, salamat.
Bait eh, no? Bait ang bait.
Hindi magpapa-interview na siya.
Ingat kayo, ingat kayo. Sige, drive safe ha.
Yun.
Ay, nako. Ngayon siya nag
HD, kita
Pare, sobrang HD ng camera mo. Yung butas-butas dito sa ilong ko, kita-kita.
Pati na mo ako parang akong pinaputok na lechon dito.
Malas eh. Ang pogi ko kanina sa live eh. Dito iba eh.
Grabe, grabe, ba't ito yung camera? Parang na-upgrade yata yung camera ko ah.
Malas Mga Dren, ako po na pa. Napakaraming salamat sa inyo lahat.
Ayun, salamat.
Oo.
Tapos na po ang ating event. Ayan, maraming salamat. Marami pang humabol tong linggo na to, kaya yun, salamat na salamat.
Oo.
Kasi kailangan namin umalis.
Oo.
Oo, salamat.
Dahil nag, naging ano na yung pag- pag-alis.
Ah, ano, alam mo yung time po namin, grabe, para
Oo, na.
Very tight.
kaming tight na tight yung schedule sa dami pa naming imimit ngayong araw na to. Grabe.
Kaya, mga Dre, pasensya na yung mga hindi napagbigyan ng iba, mga Dre, no,
Next time.
Oo, maraming salamat.
ah, oo. Sa susunod ulit, pupunta dito si Mark, magbabakasyon.
Oo, susunod. One week. Oo, para talagang ano, lahat
Ayun, no, talagang
The whole family.
tayo.
mag-ano ulit tayo, katulad nung ginawa namin kagabi, mga Dre, no, mag-meet and greet tayo sa isang lugar, doon ulit tayo, pambira kagabi, ah, napakasaya.
Oo, one. Oo, maglasing.
Maglasingan mga lasing.
<laughs> Eh, maraming salamat kila Lubing,
Yun, kay
Oo, Libing,
ano?
Rainier, oh.
oh. Rainier and ano,
Kila Rainier and Lubia, ano?
Oh,
Lubim, yan.
Lubing.
Lubim.
Maraming salamat.
Yeah, thank you, thank you, no.
Grabe.
Napaka, napakahusay ng nangyari, mga Dre.
Alam mo yung ini binuksan nila yung bahay nila kahit sa hindi nila kilala.
Oo, pambihira, oh.
Grabe.
Tapos parang isang malaking pamilya kayo <laughs> nandun na matagal na magkakakilala, magkakasama, kaya
Mm.
Tapos
Nakakatuwa mga Andre, no? Nakakatuwa yung gano'ng ano.
nagkwentuhan, mag, may mga connection pala, may mga kilala sa ganito, no, di ba?
Oo, di ba? Ay, yung tiga US.
Oo, yung taga-US.
Si Kuya Roland, yung tiga US na nurse, ang mentor niya is kaklase pala ni Kuya Roland nung nag-aaral pa siya.
Oo.
<laughs> Kaya,
Nag nag-video call sila, oh, nagulat, oh, di ba? Mga ganon, grabe.
talaga, oo.
Oh, yeah.
Mm.
Sila dalawa ni Kuya Roland, nag-video call kagabi.
Oh, yung oh, mentor
Yung ano niya, yung mentor ni, ano, ni Jedge.
Ah.
ni Jedge.
Sa U- US.
Jedge, Andrea, thank you.
Ayun, salamat, salamat.
Ingat kayo, ingat sa biyahe, no.
Kaya nga eh, ingat sa biyahe at nag, ah, ano ba yun?
Malayo.
Nag-drive ng 12 hours.
Oo, nag, para lang makita ang mga spot Pinoy.
Oo, tapos balik na naman, no.
Oh, grabe. Sabi ko nga eh, pwede bang linisan ko yung sasakyan nyo, makabawi man lang sa ginawa nyo? Grabe.
Oo, mga Andre.
Grabe.
Biro mo yun, nag-drive sila.
Nag-drive yun.
In 2 kilometers.
Para lang sa inyo, para lang sa atin.
Exit to Highway 401.
Alam mo yun?
Mm. Parang maiiyak ka talaga eh, no? Grabe.
Akalain mo yun, no?
Sabi naman nung huling ano, nakabili ng t-shirt, next time mas damihan kasi mas
Bale, bumili na siya nung kahapon, eh, di ba?
Oo, bumili na
Oo.
Oo.
yon.
Pero bumili siya ulit ngayon, and then sa susunod daw mas marami para yung may may, may sombrero, may parang
Bumili uli siya, oh. Siya yung panghuli, talagang no.
Oo.
gano'n.
I- Ilan silang bumalik mga Andre, no? Nagdala ng siopaw, nagdala ng pandesal, tsaka turon.
Oo, ang daming pagkain.
No? Dahil pag...
Yan, salamat sa mga nagdala ng siupaw, mga pagkain na naman ngayon,
Oo.
Mm.
kahapon.
Yung mga nagpakain sa amin, thank you.
Oo. <laughs> Tinutuungan nila na sila yung ano nagdala ng pagkain.
Oo. Grabe.
Wala na pala akong gas, titirik na pala tayo.
Oh. Ang babait ng mga Pilipino, grabe, ang babait. Kaya yung yung mga nababalita na mga toxic ang mga Pilipino, konti lang siguro pero mas maraming mababait talaga.
Oo.
Oo naman.
Oo, maraming mababait.
Mas maraming malaking puso.
Oo, yung crab mentality.
Yeah.
Ano lang yun, ah, bihira lang yung mga Andre.
Oo. Ah, bihira yun, bihira siguro yun talaga. Kasi na-feel namin ngayon eh. Grabe, hindi sila magkakakilala pero 'di ba nag-aano sila.
Ano sabi mo kagabi, Mark?
Tutulungan. Ano? Ano ba
Baka may basher dyan, nagpapanggap lang.
Oo, oh, nagulat sila, biniro ko. Sabi ko, oh, baka may basher dito, nagpapanggap lang na ano ah, na friend ng Spot Pinoy ah.
In 300 meters.
Gulat sila sila, gulat sila tapos tawanan sila lahat, tawanan sila lahat.
Use the right lane to exit right. Then stay to the left.
Hindi, sobrang ano, ah, overwhelming yung pangyayari kagabi.
Oo.
Hindi ka ma- maka, ma- makakapaniwala na yung crowd na yon
For the first time, yeah.
Oo.
is yun yung unang pagkakataon na nagkita-kita sila, di ba? Gano'n.
Oo, tapos kung magkwentuhan sila, kala mo sampung taon eh, na magkakilala eh.
Exit right to Highway 401. Then stay to the
Grabe.
Ano sila, kasama kayo doon.
left to Highway 401 East.
Oo.
Oo.
Saan ba kami doon?
Sama ba kami dyan?
Oo, oo, kasama lahat.
Nakita niyo ako paano ako nalasing doon.
Oo.
Naka, pero na, naka-recover. Namalat ako para ako nag-concert.
Stay to the left to Highway 401 East.
Nako, sinaman, Lani, sinamantala ni Mark uminom ha, dahil wala ka.
<laughs> Binis na ba ako?
Bilis to pa. Huwag ka maingay. Baka kung anong masabi mo.
Ayos kayo.
Hindi, joke lang, joke.
Ang patagay kasi ng patagay si Kuya Rainier eh.
Oo.
<laughs> patagay kasi ng patagay.
Sa- Sabi niya, oh, tinatagayan din siya, di kay kakwentuhan namin siya.
Oo. Oo.
Tapos eh, aba lumalapit yung yung tagay ko.
<laughs>
Nabibigyan ako.
Sobra yung talagang katuwaan kagabi. Talagang
Ano yung iniinom natin? NC. Grabe, pang mayaman.
NSC tsaka ano, oh.
NC, NC.
Nagbi-beer ka pa ba kagabi, kagabi ba?
Oo, beer tsaka yun.
Oo, tsaka ano.
Talagang combine yun. Tapos papatagay ka, combine. Tingnan mo yung tsura ko yung...
Oh, si Jay. Si Jay nga hawak na dalawa hawak niya.
Grabe.
Dito na naman tayo sa malawak na ano, kalsada.
Ito na no.
Nakakainis, oh. Pambera, oh. Gusto ko yung ganito lang, eh, yung dalawang sasakyan lang kasya eh. Dito, tinan mo, bibilis, oh, di ba?
Grabe to eh. May is- pag dito, bumalik kami dito na family kami, may stress ako dito. Diyos ko po.
Kailangan dito concentrate ka talaga. Kanina may aksidente mga
Oo.
Oh,
dre.
Oo.
one, then three, four. Parang sabi ng two hours, four, one hour,
Grabe.
In 2.5 kilometers.
five, one.
Stay to the left to Express.
Hindi ka basta-basta makaano eh.
Parang okay siya. Okay naman yung oras mo.
Okay yung oras ko?
Maka...
Okay. Kasi sabi mo na lang, kakain tayo ng two hours.
May, may, oh.
Okay? Then pupunta tayo kay Kuya Kuya Puto kahit na two hours pa rin tayo doon.
Hindi, yung biyahe, sinama mo, ini- ah, ano.
Oo, sinama ko na yun.
O, tinan mo, di ba?
Grabe, no?
Oo.
Nakita niyo yung mga kat, sayang, wala ako katulad kay Rice. Ayun, magbo-vlog po si Rice ng, hindi pa pwede Rice yung sa'yo, yung kabilaan.
Bilis eh, di ba?
Pagka, ayun, lipat kayo kay <laughs> Rice. Panoorin nyo kay Rice yung vlog na ganito. Tignan nyo. Bye!
Sige pare, pakisa.
Yun, dito na kami.
Wala na pare, bagsak na yung mata natin. Oh.
Wala na, tignan mo.
Oo.
Grabe.
Parang yung mata ko, ano na mga dre, oh. Parang kukupas na yung kulay.
Buti na lang rest day ko bukas, makapagpahinga ako. Ayun.
Walas ko.
May interview tayo sa Monday, ha?
Ha? Are you kidding me?
Yun, no? Oh, parang wala lang.
Welcome to Toronto!
<laughs> Turista. Nakakaasar eh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Kala nyo ah.
Akala nyo, ah, oh.
Oy, thank you ulit ah.
Salamat talaga, salamat ah. Sa mga pumunta, maraming salamat. Babalik ako dito ng matagal, pupuntahan ko yung mga bahay nyo, maghugas akong pinggan, ganyan. Lilinis tayo ng bahay. Lilinisan ko yung bahay nyo kung pwede. Ayun, maraming maraming salamat. Yan.
Susunod, ako nang babiyahe. Papunta sa Saskatchewan kita, sa Regina.
Ayan. Oh, Regina. Yan. Wala pa sila Ina. Dito daw kami kakain sa, hindi ko alam, Inchikan salita. Ayun.
Kano naman kalinaw to? Ano to, HD?
Tingin. Oo nga no, parang TV ah.
Hindi katulad sa'yo ah.
Oo, iba. Pang mayaman yan ah.
Hmm.
Slow motion pala.
<laughs> Namamalimos po. Namamalimos po.
You have coins?
<laughs> Eh, you have coins?
Grabe, di tayo lahat.
Kailangan ko ng kailangan ko ng kutsara. Kailangan ko ng kutsara tinidor. Hindi ako marunong mag-chopstick. Hindi ako marunong gumamit nito. Hindi ako marunong gum Oo.
Pare, pero may mga authentic, kasi authentic mga Chinese ano ron meron.
Oo.
Sa inyo. Meron siguro Peking, eh authentic na ano yun, no.
Peking lang. Ah, meron yung Peking house. Oo, authentic yun.
Kumain kayo doon.
Oo, lagi kami. Favorite namin yun.
Ay, yung fried rice nila.
Oo, yun. Favorite namin. Naghanap ako ng kutsara. <laughs> Kutsara. Ayan na.
Vegetable, pang vegetable. Then, andun sa may bat, nasa bat.
Ah, chopsticks 101.
Basta ganito ko siya hawakan.
Paano? Ah, ganyan.
Paano ba? Ipitin mo sa ilalim. Ayan, isa ganyan.
Ah, tapos
Tama, ang hirap magpaliwanag.
<laughs> Ako, hihingi ako ng may kutsara ba dito, kutsara? Ah, tinidor lang. Ah, ano Ayan, sige kuya, paano?
Ayan, Mark, ito, ito, ito si Kuya.
Hawak mo ganyan, tapos papatong lang sa ganyan.
Ah, yun.
Ito, parang itong dalawa na ito nakaganon, oh.
Okay.
Ah, ako nga, isa lang eh. Pwede ba na dalawa?
Mark,
Oh.
Oh, ito, dalawa nga, no.
ganito, pinakamadali, isa lang.
Pero ako nasanay ako isa.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Ganito yung mamark ko.
Yun, ito na yung tinatawag na authentic, ano, authentic siomai. Siomai ba yan?
Oh, yeah. Excuse me.
Shumay.
Siomai.
Uh, plastic container. Just a, yeah, just one small one.
Container. To, yeah, take out container.
Yeah, yeah, yeah.
One take out container.
One. Just, yeah.
Now, now.
Kaya nga bigyan na na.
Para ilabas mo na lang tayo mas
Naawa din kasi si Lola niya.
Ano ba? Kakain na?
Kakain na. First time. Ako lang yung hindi magcha-chopstick. Hindi ako marunong. Ayun, dalawa. Ayan. Oh, first time.
Sanay magtsara
Dito. Kuha ko nito. Ito may talong ang kulit oh, may talong.
Masarap yun eh.
Oy, may talong.
Ano sa usawan na ito kaya?
Ayun, yun, yung kulay, yung top, yan, yan, yan.
Ito? Oo.
Tingnan natin. Tikman natin to.
What's on, is it shrimp? What's on top?
Yeah.
Shrimp.
Either shrimp or like uh, fish.
Wow. Scallop or, okay, okay.
Yeah, there's some kind of,
Hmm.
Oh, an eggplant.
oh, eggplant.
Kulit eh, no? Talong. Kain tayo, kain.
Isang eggplant, yung isa, uh,
Paborito ito na rice eh.
Grabe. Sarap.
Please for everybody.
Ha?
Water.
Water?
Yeah, for everybody, please. Yeah.
Grabe, ang dami. Daming order. Lungad to, lungad. Ang dami oh. Uy, pang mayaman yun ah.
Pang mayaman.
Pang, pang mayaman talaga to.
Huwag na iba-vlog,
Okay. Rice, alam mo na.
Hindi namin sasabihin, pero pag pinilit niyo ako,
Oh, hindi namin sasabihin na maghuhugas ako ng pinggan dito.
O yan, tama.
Yeah, <laughs> maghuhugas ako ng pinggan. Paano ba ito hugasan yung ganito?
Punta ka doon, mag-stay
Grabe, ang sarap. Sarap nito. Ang sasarap, grabe. Ito maganda.
ano sasawa natin?
Mm. Tikman, try mo to, ang ganda. Ang, ang ganda tuloy, ang sarap. Para siyang ano, para siyang taho. May taho siya sa loob. No? Ang sarap eh. Pangmayaman.
Thank you.
Ay, parang ano, lumpiang Shanghai na ano, may tubig. <laughs> Parang lumpiang Shanghai na may tubig. <laughs> na ano ako, ano ba yun? No ordinaryo ah.
Ano ba ito, Ate Ate Russell? Itlog?
Ay, steam to steam.
Masarap yan, tikman.
Akala ko itlog kasi baka mabasag ka ako eh.
Yeah.
Cut, yeah. Napakadami na naman eh.
Eh, Dito ka kasi kumuha.
Grabe, ang dami, dami kong hugas ang pinggan nito.
Yan, bigyan mo kay Mark yung isa.
Ang sarap nito. Ito to.
O yan, kunin mo rin yan.
Magkano na naman in-order?
Okay.
Ayan yun, Ate Russell.
Yun, thank you, thank you. Pati yung lagayan ng tubig, pang mayaman, konti lang yung iinumin mo.
Pare, baka nakuha ko naman ang ulo ko ah.
Ito, tikman naman natin to. Parang ano siya. Parang naman siyang ano, lumpiang sariwang ano, hindi ko maintindihan. Hindi ko alam pangalan nito ah. Yun oh. Yeah. Ah, ito mukhang kilala ko to. Kilala ko to.
Yan, alam mo ba yan?
Oo, mo ay iba rin itsura niyo. oh. Kaparehas ng lumpiang Shanghai namin to ah. Ah, saan natin sasawsaw? Sa ketchup ba to?
Ito, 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 ito. Oh, here.
Ah, doon. O yun, alam niya ano.
Shrimp.
Dito natin daw isasawsaw.
Yan, shrimp. Sandali lang.
Tingnan mo.
Ano? Ah, oh, hindi na.
Lahat masarap, grabe.
Sabi niya, basta may ano lang ako kung may ano. Kasi hindi, hindi rin daw niya talaga Kumain ka muna.
May dasal yung mga luto dito, may dasal.
Wala nito sa ano.
Oo nga eh.
Tikman mo lahat.
Sarap.
Ano, tinawagan namin siya.
Sarap.
Kaya tikman mo lahat para
Yan, ano naman to, rice?
Beef yan.
Beef balls.
Ah, itlog ng baka.
Yeah, kaya tikman mo na.
Tikman na natin. Grabe po, mga kaibigan.
They want this one. They love Akala niya ako mayaman.
Ay, rice, ano yun mo? Dumidikit lahat.
Ako kakain pa ng iba, baka hindi na ako makahinga.
O, yan.
Ayan.
Yun, oh.
Di pwede.
Meron pa. May dadating pa yung
Ano naman sausawan nito?
Pwede na.
Ito, ito.
Natik pa rin.
She ordered 20.
Grabe, 20. Ang dami order.
23 yata.
Unlimited yata to, ah.
Yung mga ganyan yan pag ano mo eh, pag pinabayaan mo.
Mm. <laughs> Pag pinabayaan, kailangan pala to kinokontrol, no?
Oo.
Kinokontrol.
Oo.
Mm, hindi mapigilan.
Putang ina bar, ano kita, alas dos.
Mm. Ano to?
Alas dos na.
Eh, ayan din yung kanina, pinirito lang.
Ah, pinirito lang. Oo, yung paborito ko. Yung pab ah, iba rin to.
Ay, iba din naman yan.
Kasi yung time difference eh, no?
Grabe.
Naduduling na ako sa busog eh.
Ayan ah. Busog na busog? Ano, duling na.
Naduduling na ako sa busog.
Duling, duling na duling na kami sa busog.
Paglabas mo, Jay, parang nasa ano, tatakbo ka na pag
Kumakain ako, pumipikit.
Duling na duling na.
Kaya nga, pambihira.
Tikman naman natin to. Grabe. Alam mo yung lahat ng pagkain masarap. Sausawan.
Kasi siyempre, exposed, hindi ka exposed sa
Oo nga, iba naman to. Mm, sarap din.
Hindi ka naman
Nakakaasar yung... Pwede bang anuhin yung cook dito? Nakakaasar eh. Parang may dasal yung ano eh. Yung mga luto niya eh.
Eh, naiwan.
Hindi naman tayo magtatagal. Ay, malay mo, mainit o pawisan.
Bakit ito yung usawan niya? Ah, ketchup yan pala yun.
Diyos ko, anak kasakit. Ubos ang t-shirt na dala ko. Maya-maya, pinapalitan ko yung pagpawis niya. Grabe.
So parang lesson na sa akin na
Ah, ah.
first day.
Yun oh. Dito kami oh, yan oh. oh. Sarap dito, masarap.
Okay, shall we?
Tara.
Okay, let's go.
Mm, tara, tara. Thank you, thank you, thank you. Yun, butters naman kami, butters. Butters. Ina, ay, Luna. Luna.
Yeah.